You're watching Teacher Marj Online Teaching.
Hello, children! It's another episode here at Teacher Marj Online Teaching. Ang ibig sabihin, it's another day para matuto tayong bumasa at magsanay. So, just keep watching and don't forget to share and subscribe to our YouTube channel and mag-follow sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. So, if you're excited, tara at mag-aral na! Natatandaan niyo pa ba kung anong pinag-aralan natin in our previous class? Pinag-aralan natin ang pantig ha. Tara at balikan at basahin muna natin ang mga ito. Ha, he, hi, ho, hu. Kayo naman. Well done! Ngayong araw, pag-aaralan natin ang pantig la. Ulitin nga natin, la. La. Makinig ng mabuti at sabay-sabay tayong bumasa. La, le, li, lo, lu. Ulitin natin. La, le, li, lo, lu. Subukan nyo nga. Very good! Ngayon naman, subukan natin itong basahin ng hindi magkakasunod. Lo, li, lu, le, la. Subukan ninyo. Very good! Susunod naman, lu, la, lo, li, le. Subukan nyo nga.
Great job! Susunod naman, le, lo, la, lu, li. Kayo naman. Great job! Ngayon, ang panghuli, li, lu, le, la, lo. Subukan nyo naman. Excellent, kids! Ngayon naman, pag-aaralan nating basahin ang mga salitang nagsisimula sa la, le, li, lo, at lu. Alam niyo ba kung ano ang nasa pisara? Ito ay isang la, pis. Ulitin natin. La, la, pis. Lapis. Subukan nyo nga. Good job! Susunod na salita, la, ta. Bilisan natin ng konti. La, ta. Lata. Kayo nga. Well done! Susunod naman, alam niyo ba kung ano ang mga ito? Subukan nating basahin. Letra. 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 Kayo nga. Good job! Susunod, para ulit sa pantig le, len, te. Ulitin natin ng mas mabilis. Lente. Lente. Kayo nga.
Good job! Susunod naman, sabayan niyo ako. Li, go. Bilisan natin ng konti. Li, go. Ligo. Kayo nga. Very good! Susunod naman, sabayan niyo ulit ako, ha? Li, ra. Li, ra. Lira. Kayo nga? Awesome! Susunod naman, ano kaya ito? Basahin natin. Lo, bo. Bilisan natin ng konti. Lo, bo. Lobo. Kayo nga? Very good! Susunod na salita para sa pantiglo. Lo, la. Bilisan ng konti. Lo, la. Lola. Kayo naman. Good job! At para naman sa huling pantig, ang pantiglu, lu, bid. Lu, bid. Lubid. Kayo nga? Well done! At para sa huling salita, lu, ya. Lu, ya. Luya. Kayo naman. Great job!
You did great, kids! Good job! At para naman sa inyong pagsasanay, basahin ang mga sumusunod na pantigla, le, li, lo, at lu. Galingan ninyo! Job well done, kids! Tandaan, laging makinig kay Mommy and Daddy. At kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng educational content, just like, share, and subscribe our YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page, Teacher Marj Online Teaching. Once again, this is Teacher Marj, and I'll see you again in our next class. Bye, children!
Goodbye! You're watching Teacher Marj Online Teaching.